Ang Aklat ng Propeta Jeremias, Kabanatang 1. Ang mga salita ni Jeremias na anak ni Helcias, isa sa mga saserdote na nasa Anatoth sa lupain ng Benjamin, na dinatna ng salita ng Panginoon ng mga kaarawan ni Josias na anak ni Amon, na hari sa Huda, ng 13 taon ng kaniyang paghahari. Dumating din ng kaarawan ni Joachim na anak ni Josias, hari sa Huda, ng katapusan ng 11 taon ni Sedekias na anak ni Josias, hari sa Huda, hanggang sa pagkabihag ng Jerusalem ng 5 buwan. Ang salita nga ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, Bago kita inanyuan sa tiyan, ay nakilala kita, at bago ka lumabas sa bahay bata, ay pinapaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa. Nang magkagayoy sinabi ko, Ah, Panginoong Diyos, narito, hindi ako marunong magsalita, sapagkat ako'y bata. Ngunit sinabi sa akin ng Panginoon, huwag mong sabihin, ako'y bata, sapagkat saan man kita susuguin ay paroroon ka, at anumang iutos ko sa iyo ay sasalitain mo. Huwag kang matakot dahil sa kanila, sapagkat ako'y sumasa iyo upang iligtas kita, sabi ng Panginoon. Nang magkagayoy iniunat ng Panginoon ang kanyang kamay, at hinipo ang aking bibig, at sinabi sa akin ng Panginoon, Narito, inilagay ko ang aking mga salita sa iyong bibig. Tingnan mo, aking pinapagpupuno ka sa araw na ito sa mga bansa at sa mga kaharian, upang mag-alis at magbagsak at upang magsira at magwasak, upang magtayo at magtatag. Bukod dito ay dumating sa akin ang salita ng Panginoon na nagsasabi, Jeremias, anong nakikita mo? At aking sinabi, ako'y nakakakita ng isang tungkod na almendro.
Nang magkagayo'y sinabi ng Panginoon sa akin, iyong nakitang mabuti, sapagkat aking iniingatan ang aking salita upang isagawa. At ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na ikalawa, na nagsasabi, ano ang iyong nakikita? At aking sinabi, ako'y nakakakita ng isang palyok na pinagpapakuluan at paharap sa hilagaan. Nang magkagayoy, sinabi ng Panginoon sa akin, mula sa hilagaan ay lalabasin ng kasamaan ang lahat na nananahan sa lupain. Sapagkat, narito, aking tatawagin ang lahat na angkan ng mga kaharian sa hilagaan, sabi ng Panginoon, at sila'y magsisiparoon, at sila'y maglalagay bawat isa ng kani-kaniyang luklukan sa pasukan ng mga pintuang bayan ng Jerusalem, at laban sa lahat na kuta niyaon sa palibot, at laban sa lahat na bayan ng Huda. At aking sasalitain ang aking mga kahatulan laban sa kanila tungkol sa lahat nilang kasamaan, sa kanilang nangagpabaya sa akin, at nangagsunog ng kamangyan sa ibang mga Diyos, at nagsisamba sa mga gawa ng kanilang sariling mga kamay. Ikaw nga'y magbigkis ng iyong mga balakang, at ikaw ay bumangon, at salitain mo sa kanila ang lahat na iniuutos ko sa iyo. Huwag kang manglupaypay sa kanila. Baka ikaw ay panglupaypayin ko sa harap nila. Sapagkat, narito, ginawa kita sa araw na ito na nakukutaang bayan at pinakahaliging bakal at pinakakutang tanso laban sa buong lupain, laban sa mga hari sa Huda, laban sa mga prinsipe niyaon, laban sa mga saserdote niyaon, at laban sa bayan ng lupain. At sila'y magsisilaban sa iyo, ngunit hindi sila nangananaig laban sa iyo, sapagkat ako'y sumasa iyo, sabi ng Panginoon, upang iligtas ka.